Alden Richards, masaya raw sa naging pagsasama nila ni Maine Mendoza sa kasal. Ngayon nga lang naglalabasan ang mga resibo at ang pagpapatunay ng buong AlDub Nation na tila ang pagsasama ni Maine Mendoza at Alden Richards sa naging kasal ni Jose Manalo ay talagang napatibayan na. Marami rin kasi ang mga bali-balita na tila hindi naman nagkita ang dalawa na inire-report ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na sa mga panahon ngayon na dapat ay hindi pinaniniwalaan. Bagamat ito ay pagitan lamang sa pangyayari kay Maine Mendoza at Alden Richards at ibang mga Dabarkads, ay tila nananatili pa rin na maging totoo ang mga bali-balita patungkol sa naging pag-uusap at pagsasama ni Maine Mendoza at Alden Richards nang walang nakakaalam na publiko. Bagamat hindi naman ito aaminin ni Maine Mendoza at Alden Richards ng tahasan sa publiko, ngunit marami ang naniniwala dito dahil sa mga witness na nakakita patungkol sa ginawang pagsasama at pag-uusap at ang mga moment ni Maine Mendoza at Alden Richards. Bagamat hindi sila nakikita sa publiko, ay tila ang pribado naman ang inaasahan ng buong AlDub Nation na pagkikita ni Maine Mendoza at Alden Richards. Napatunayan na naman kasi ito sa iba't ibang pagkakataon. Tuwing magsasama si Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi nailathala sa publikasyon at hindi ito nababalita sa mga mainstream media. Ito ay ang tila pagpapoprotekta sa mga karir ni Maine Mendoza at Alden Richards na alam natin na talagang sinisira ng mga bashers at lalong-lalo na ang mga gustong umagaw sa trono ni Maine Mendoza at Alden Richards na isa sa mga pinakasikat na artista ngayon. Ayon kay Jun Regalado, pinatunayan na nila Maine Mendoza at Alden Richards ang kanilang relasyon dati pa lamang, at kung hindi kayo maniniwala ay hindi talaga kayo nakasuporta sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang.
Ito ang ipinagmamalaki ng buong AlDub Nation na sa simula pa lamang ay nariyan na sila at nakabantay sa relasyon at pagsasamang ginawa ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na sa kasagsagan ng kalyeserye na alam natin na napakaraming balita at mga intriga ang bumalot sa kanilang relasyon na tila alam naman natin na ito ay totoo. Ito nga ang una na pagkakataon na lumabas ang bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards. At ang pinalalabas nila dito ay hindi totoong magkasintahan si Maine Mendoza at Alden Richards. Bagamat tama sila sa mga unang pangyayari ng kalyeserye, ngunit na-stuck na ang mga bashers at mga naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards na talagang pinangatawaran na nila na wala mang anong mangyayari at development sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards noon na talaga namang ikibinahala nila. Dahil nga naman ang pasikat ni Maine Mendoza at Alden Richards noon ay talagang nag-skyrocket. Talagang sa isang linggo lamang ay talagang nabaling na ang mga tensyon ng buong publiko kay Maine Mendoza at Alden Richards na napakahirap ng talunin sa panahong iyon. Talaga nga namang naistak na ang mga bashers doon at talagang hindi na nila inasahan na manliligaw o may manliligaw kay Maine Mendoza. At wala ngang iba ito, si Alden Richards, na talagang dati ay idinidinay pa. Ngunit nalaman na lang netong mga nakaraang taon na totoo pala ang ginawa ni Alden Richards at ang feelings niya kay Maine Mendoza dati ay totoo at nangyari sa loob ng kalyeserye. Ayon naman kay Fatima Hay, kahit ano pang ang gawin ng mga bashers kay Maine Mendoza at Alden Richards ay tila hindi ito nasisira. Iyan naman talaga ang plano nila dati pa lamang. Kung matatandaan nyo ay napakaraming pagkakataon na na sinira nila ang karir ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ngunit hindi ito nagtagumpay. Ang katibayan nga dito ay ang karir ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay sobrang lakas pa rin at talagang walang nakakatalo. Hinding-hindi na rin kasi nila mapapantayan at masisira pa si Maine Mendoza at Alden Richards kung inaakala nila na ito na ang pagkakataon para masira si Maine Mendoza at Alden Richards at sa pagpapakalat nila ng mga maling impormasyon at paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi nila ito magagawa.
Nagtataka nga ang buong AlDub Nation, lalong-lalo na ang publiko, kung bakit naglalabasan ngayon ang paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Dito nga inaakusahan si Maine Mendoza sa pag-e-endorse ng isang online gaming na alam naman natin na hindi na dapat ito pinag-uusapan pa. Ngunit bakit ngayon nagsisimula ang ganitong mga paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards? At ito naman ang mga paninirang ginagawa ngayon kay Alden Richards ay ang tila pagiging mag-asawa na raw nila ni Kathryn Bernardo at ito ay nanliligaw na at meron pang binigay na singsing. Kung talagang matatandaan nyo, ganyan-ganyan din ang paninira na ginawa sa kanilang dati nung nagsisimula pa lamang sila. At ngayon, ipinagpapatuloy nga ito. Talagang dahilan na nga ito para aminin ni Maine Mendoza at Alden Richards ang nakikita ng mga publiko sa kanilang tunay na relasyon dahil kahit anong gawin nila ay hindi ito pinaniniwalaan ng mga bashers. Dahil nga naman ito ay nakaukit na sa kanilang isipan na mali ang ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards at hindi totoo ang kanilang relasyon. Diyan mo talaga malalaman na wala nang pag-asa na maniwala pa at baguhin ang isip ng mga bashers. Wala na ngang magagawa ang buong AlDub Nation kundi suportahan na lang talaga si Maine Mendoza at Alden Richards at ipagtanggol kung sino man ang naninira dito. Dahil hanggang ngayon ay hindi matatapos ito. Dahil hanggat hindi nila nasisira si Maine Mendoza at Alden Richards, hindi magkakaroon ng pagkakataon magsumikat ang kanilang mga iniidolo at palitan si Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!